Wow, mga kababayan, may trabaho sa Japan! Watch mo!
Katatapos lang ni Marvy Jose sa caregiving course. Nagpunta siya ng P O E A para alamin agad kung saan siya pwedeng mag-apply. Desidido raw siyang umalis para sa mas malaking sahod.
Nagpupursige po ako para, para sa mga anak ko po. Sa ibang bansa, may maka- makakaipon ka rin po.
Sakto naman ang timing ni Marvy dahil ayon sa P O E A, animnapung libong caregivers ang kailangan ng bansang Japan sa loob ng limang taon.
Nangunguna dito yung mga uh, elderly care institutions nila dahil napakaraming matatandang uh, senior citizens kung tawagin.
Sa mga private recruitment agencies idadaan ang hiring ng animnapung libong caregivers na ipapasok naman sa bagong Specialized Skilled Worker Visa ng Japan na ipapatupad simula April one. Dalawang klase ang bagong visa, ang Visa one para sa mga semi-skilled worker gaya ng caregivers na may limang taong kontrata at ang Visa two para sa high-skilled workers na may pagkakataong maging immigrant pagkatapos ng limang taong pagtatrabaho. Pero hindi lang caregivers, kailangan din ng Japan ng mahigit tatlong daang foreign workers mula sa labing apat na job categories. Kasama rin dito ang construction.
Meron tayong ang kwando na, no? Lalabas na regulation, so maaaring uh, medyo limited yung ating deployment.
Paalala naman ng P O E A sa mga gustong mag-apply, hintayin ang kanilang ilalabas na advisory para sa bagong Specialized Skilled Worker Visa ng Japan. Zen Hernandez, A B S C B N News.
Ayos, diba? Ito nang hinihintay mo. Basta dalawa lang sasabihin ko sa'yo. Number one, huwag basta-basta mag-a-apply sa kung saan-saang agency agad-agad. Baka kayo ma-scam. Number two, hintayin muna ang advisory na manggagaling sa P O E A para siguradong sigurado kayo. Good luck sa inyo lahat.